Na-Skadooshed pa din ba ako sa Kung Fu Panda 4? Magsisimula ito kay Po na masaya na bilang Dragon Warrior sa Valley of Peace, pero magbabago ang lahat nang sabihan siya ni Master Shifu na kailangan na daw niya itong ipasa sa iba. Siyempre itong si Po ayaw niya kasi masaya naman siya bilang Dragon Warrior, kaya dito siya mapapaisip ng husto, pero mahihinto to nang may dumating na bagong kalaban. O ay si Chameleon na kayang magbago-bago ng anyo at nang-aapi pa siya ng maraming tao, kaya naman dito a-action si Po para iligtas sila. Pero syempre para mahanap si Chameleon, dito niya makakasama ang isang fox na tutulong sa kanyang makarating kay Chameleon bago pa mahuli ang lahat. And along the way, dito rin hahanapin ni Po kung sino nga ba ang pwedeng pumalit sa kanya bilang Dragon Warrior. Yan lang movie, Kung Fu Panda 4. I'll be honest, medyo okay lang tong movie na to. Expect lang ako ng different story from the trailer and medyo misleading lang yung trailer para sa akin. Like I said, okay lang naman yung movie and I had fun din naman. Gustuhan ko yung ibang mga one-liner, yung ibang mga jokes doon sa may tavern, and yung mga magnanakaw doon sa may sewer. Nakakatawa din yon, pero maraming jokes na hindi nagland for me. Yung tipo ng mga jokes doon sa may movie na mabilisan lang and yung timing and flow niya, yung parang mga social media posts na medyo na awkwardan lang ako. Maganda sa Kung Fu Panda para sa akin yung visuals and yung mismong world na binubuo nila, pero dito, it looks flat, bland, and basic, and hindi lang nag-stand out sa akin yung mga lugar na pinupuntahan nila, siguro due to its cinematography and lack of animation din, lalo na doon sa mga backgrounds na nakulangan lang ako. Hindi ko alam kung yung mismong mata ko ba yung nagtitwitch habang nanonood, pero parang may mga pumipitik doon sa may CGI and VFX na hindi ko sure kung sadya ba or hindi. Try ko i-rewatch, tignan natin. <laughs> Sobrang bilis din ng movie in a bad way na it never lingers doon sa mga scene, lalo na doon sa mga important moments na imbes na maramdaman pa lalo ng audience yung message ng scene, dire-diretso agad doon sa may next sequence na, ah okay, dito na pala tayo, okay na, let's move forward na. <laughs> Kaya sana bawat scene maipakita yung purpose niya and kung ano yung pwede niyang maiambag doon sa overall ng story. I also find the main villain, Lackluster, lalo na yung goal niya na hindi enough for me and medyo hindi lang enough yung reasoning niya for doing what she's doing. Siguro dahil minsan lang din siya ipakita and hindi masyado nakakatakot yung character niya kasi wala naman siyang ginagawa para maipakita sa audience na, oo, masama talaga ako, kaya kong gawin lahat para ma-achieve ko yung goal ko. Wala siyang ganong vibes. Ay lang nang gulpi ng buong army, si General Kai nang bugbog siya ng Furious 5, si Lord Shen literal na binawian niya ng buhay yung ibang mga masters. Kumbaga, sila may mga takot ka talaga mararamdaman sa kanila eh. Pero dito kay Chameleon, wala masyado. Dito kasi kay Chameleon, bukod sa bibihira na nga lang siya ipakita, kung ipapakita man siyang meron siyang gagawing nakakatakot, gagawin naman niya yon in a way na in a cute and fun way na parang itinutulak lang niya sa mga hagdan.
and not enough para ma-establish siya as a true villain. I think masyado din nilang ginawa masyadong family-friendly yung buong movie na I think hindi naman masyadong dapat. What stands out for me sa buong series is yung message niya for all ages, and yung dito parang wala naman masyado. Kung meron man siguro parang sobrang basic lang and parang napanood mo na rin sa ibang movies. And it's okay na natuwa naman yung mga ibang batang kasama kong nanonood, pero yung mga original audience katulad ko, parang feeling ko lang na-alienate ako nung pinapanood ko yung movie this time. And is also a weak character for me. It's a character na forgettable lang, and even though nakatulong naman siya in some way lalo na doon sa may ending, kulang na kulang yung naipakita and nabigay niya from the film to earn kung ano man yung nakuha niya in the end. Parang yung film sinabi na, "Oo, siya na yon, magtiwala na lang kayo, basta siya yun." <laughs> Sana lang mas na-explore yung mga namayapang masters or yung mga dating villains kaysa nandyan lang sila sa may gilid. Siyempre, yung Furious 5 na malaking parte din yung ambag nila doon sa mga dating movies na ngayon wala sila dito siguro dahil walang budget kaya dinisregard muna sila, na malaki lang yung naging epekto nun para sa akin in terms of story. Alam ko, medyo marami yung negative comment ko, pero like I said, good enough naman na yung movie doon sa may series kasi ganito lang din yung naramdaman ko doon sa may part 3 eh, na pero mas okay pa rin naman yung visuals and goals and stakes nila doon kumpara dito. Overall, I think need pa ng improvement sa may writing, especially doon sa mga jokes na ibang-iba lang doon sa may original na Kung Fu Panda, which made me sad kasi halos hindi mo na makilala yung movie from the other films. Especially si Po na parang siya pa rin naman si Po pero parang hindi na rin at the same time. Gusto nyo itong mapanood, panoorin nyo rin ito sa mga sinehan on March 6, 2024 and see it for yourselves. But for now, Kung Fu Panda 4, ang torta rating ko ay 5.5 or 6 out of 10.